Hi guys! Good morning. So, eto ako. Hindi ako makatulog. Sinusubukan ko maidlip, umidlip, pero hindi ako makatulog. Idlip-idlip lang. Kasi nasa trabaho ko ngayon, naka-duty ako. Kanina inaantok ako pero nung alam niyo yung pakiramdam na inaantok ka pero hindi ka makatulog. Hi. Time check, it's two thirty-three A M na po. Siyempre, nasa Pinas tayo. So, ngayon lalabas na tayo kasi hindi naman tayo makaidlip. Ayan, tumunog yung compressor. Malamig. Tayo ngayon sa Petron. Sa Petron.
Hindi siya makatulog. Nagbablog na lang siya.
<laughs> Hi, vlog. Hi, vlog. Dito na lang tayo. Papakita ko sa inyo yung paligid namin. Ayan. Ang ilan-ilan pa lang naman na dumadaan. Maliit lang naman yung Petron namin, guys. Pero wag ka. Malakas humatak ng customer yan. Ayan na ako medyo madilim. Madilim kasi gabi. Ang tahimik na. Bawal. Bawal lang mag-ingay. <laughs> Hindi rin siya makatulog kasi may paisa-isang customer na dumarating.
Hindi siya makatulog.
Tapos yung tulog siya. Premium po. Sige po. <laughs> Siyempre kapag ka wala po kaming customer dito kami nakatambay. Ayun siya, pinipilit niyang matulog pero ako wala. Hindi na, wala nang tulugan to. Gising na gising pa ako eh. Kape pa more. Kailangan talaga hindi na ako nagkakape mga siguro mga pagka alas sais na. Kaso di ko mapigilan eh. Di ko mapigilan hindi magkape.
Sabi ko natulog.
Tamang tambay lang dito sa kanto. Habang naghihintay ng customer. Wala kaming customer. Empty. Ang lungkot naman. Ang pangit pa ng buhok ko.
Hmm.
Tumigil na ako dati sa pagbablog pero babalik ako ngayon, twenty twenty-four. Malay mo. Eto na yung swerte natin. Di ba?
Ano? Kakaiba.
Ha?
Ka ng kakaiba.
O yung paano kakaiba yung tumatalon dyan, oh, sa ano. <laughs> Tumalon, tumalon daw.
Tanong ka dun sa papakita ate. <laughs>
Mag-vlog daw ako ng kakaiba yung mag-viral.
Umakyat ka ng nakapa, naka,
Akyat daw ako doon. Tapos, tumalon.
sa paa.
Tapos biglang lumabas yung pakpak, ano. Katakot. Ay, may customer. Ayan guys, so umalis na yung customer. Kasi tayo pwede mag-video ng mag-video eh. Baka mamaya magalit yung customer kasi syempre privacy nila yun, di ba? Yun naman lahat ng tao gusto magpa-video. So yung gusto lang naman. Yung mata ko parang inaantok. Pero kapag pumikit ako, hindi naman ako nakakatulog. Ano nga pala ngayon? Ah, January twenty. An? January twenty. January two, twenty twenty-four. So, balik ulit tayo sa pag-vlog. Tingnan natin. Tumigil kasi ako gawa ng hindi na talaga kaya ng cell, itong cellphone ko. Pero ewan ko lang ngayon, sana makapag-upload ulit. Sayang kasi yung iba kong video hindi ko na-upload eh. Sayang. Sarap na lang upo ko dito. Ang baho naman ito siya. Mga hindi kasi nagbubuhos sila eh. Kuha tayo ng tubig. Wait. Ang tabo eh. Wala yung tabo. Naboboring na ako guys. Wala akong magawa. Wala kaming customer. Ayoko namang kumain kasi sabi ko magda-diet na ako ngayong twenty twenty-four pero parang hindi ko matutupad yun. Nagugutom na naman ako. <laughs> Kakain ko? Hindi.
Hindi, sige, hindi ako kumakain. Kaya ko to, kaya ko tong tiisin. Parang gugutom talaga. Anong oras na ba? Check natin. It's three seventeen. three seventeen na. Tagal naman magliwanag. Gabi pa guys. So makikita niyo gabi pa. Gabi pa. Gabi pa sa aming paligid. Ay, wala akong magawa. Ikot, tamang ikot-ikot lang. Eh. Sige, idlip ka lang dyan. Ako magkakarga. Hindi ako makatulog eh. Ay, alam ko na. Ipapakita ko na lang sa inyo yung kaganapan nung kahapon, New Year. Kung paano namin sinalubong yung New Year na nandito kami sa trabaho namin at malayo kami sa aming mga pamilya. Malungkot pero syempre kailangan naming sumaya. Anda. <laughs> Ah, basta. Papakita ko na lang sa inyo. So, eto na. Happy New Year, guys! Andito lang kami. Tamang ano lang, tamang nood-nood lang. Oh, boy!
Sarap sana mag-video yung ganda ng ganda ng video ron.
Happy New Year! Happy New Year! Ano sasabihin mo?
Happy New Year!
Ika, Jami.
Happy New Year!
<laughs> Andun yung isa, umiinom yung isa. Wala, wala siya eh.
Ano ko ng dalawang baso? Suka. Sakop na pakto rito.
Andito lang naman kami.
Tama-tama ako na kinain, kakain sana ako ng salad.
Ay, kala ko ano yun, paputok yun. Na umailaw dun. Wala, makaluma yung cellphone ko.
Ayan yan. Tawag dito yung ano.
Di abot yung ano. Sarado naman kami. Kami-kami lang nandito.
Kuya, may hawak na paputok. Paputok na putok tayo. Uy! Wala ka bang talbos ng kamote dyan? <laughs>
O, diba? Mga inabutan na sila ng New Year. Oh, ganun ka din sana kung bumiyahe ka.
Wala na.
Wala na, yun lang yan.
Mas boring yata ngayon ano.